Pilipinas, nagmamadaling dagdagan ng BrahMos missile. Italy, biglang nag-alok ng deep-sea defense technology. South Korea, lumalabas na tayo ang pinakanangunguna sa KF-21 fighter negotiations. At ROK Navy, muling nagpakita ng solidong suporta sa Philippine Navy. Pero ang tanong, bakit parang biglang nagkakasabay ang lahat? Ano ba ang nakikita nila na hindi pa sinasabi sa atin? Sa video na ito, hindi lang natin babasahin ang mga balita. Pagsasama-samahin natin sila para makita ang mas malaking larawan. Isang larawang halos hindi pinapansin ng karamihan. Dahil kung pagbabatayan natin ang kilos ng India, Italy at South Korea, parang may nangyayaring hindi sinasabi ng diretsyo sa publiko. At kung tama ang hinala natin, napakalaki ng magiging epekto nito sa Pilipinas. Unahin natin ang pinakamalakas ang tunog, ang pagnanais ng Pilipinas na dagdagan pa ang BrahMos missiles mula India. Hindi ito simpleng pagbili ng bagong kagamitan na parang binili mo lang dahil may sale. Ito ay isang direktang strategic escalation na malinaw na tugon sa mas mabilis na pag-init ng tensyon sa West Philippine Sea. Ang BrahMos, mga ka-Pulse Point, ay hindi laruan, isa itong supersonic anti-ship missile na kapag tumama sa barko, para itong high-speed na tren na sumalpok sa bakal. At ang katotohanan, may isang bansa lang talaga na obvious na target nito. Since 2022, three batteries na ang nakuha natin. Pero ngayon, gusto pa natin dagdagan. At kapag ang isang bansa ay biglang nag-a-announce na dagdagan pa natin, malinaw na hindi ito ordinaryong panahon. May nangyayari at may inaasahan. Pero sandali lang, bago natin ituloy ang kwento ng BrahMos, kailangan nating pakinggan ang bulong mula sa Hilaga. Isang bulong na maaaring mas malaki pa ang epekto sa hinaharap. Habang abala ang Pilipinas sa missiles, may nangyayaring mas tahimik pero mas malalim sa South Korea. Hindi inaasahan ng marami, pero lumalabas na tayo ang pinaka-advanced na sa negotiation para sa KF-21 Boramae fighter jets. Mas maaga pa kaysa sa mga negotiations natin sa America, Sweden, France o Italy. Tayo ang closest sa kontrata.
At ang mas nakakagulat, handa raw ang South Korea na ibigay sa Pilipinas ang production slots na dapat para sa kanilang sariling Air Force. Hindi ito ginagawa ng kahit anong bansa kung ordinaryo lang ang sitwasyon. Pero, teka muna, huwag muna natin ubusin ang suspense. Balik tayo sa Pilipinas at India. Kapag sinabi mong gusto pa namin ng karagdagang BrahMos, hindi mo lang sinasabing gusto mo ng dagdag na missiles. Ibig sabihin nito, mas maraming coastal defense sites ang kailangan, mas malawak ang target coverage, mas matindi ang deterrence, at mas direkta ang mensaheng ipinapadala mo sa mga kalapit bansa. Sa diplomatic language, ito ay isang napakalakas na sigaw na nagsasabing, "Handa kami." Pero kasabay nito, ang mas mataas na risk ng escalation, mas malaking halaga ng maintenance, mas mabigat na logistics, at mas rigid na training requirements. Hindi ito hakbang na ginagawa ng isang bansa na nagre-relax lang. Ginagawa lang ito kapag may nararamdaman kang paparating na hindi maganda. At dito, papasok na naman ang misteryosong koneksyon ng South Korea. Habang nakatutok ang mundo sa ating coastal defense, ang South Korea naman ay tila nagkukumahog na tiyaking hindi tayo mapag-iiwanan sa ere. Literal na inaalok nila na kung mapipirmahan ang kontrata, they can deliver the first batch of KF-21 in just 3 years. At hindi lang iyon, handa silang magtayo ng maintenance, repair, and overhaul facility dito sa Pilipinas. At pati assembly capability kung sakaling ituloy natin ang multi-batch acquisition. Grabe yan, mga ka-Pulse Point. Hindi tayo basta buyer dito. Para tayong gustong gawing strategic partner at kung papalarin, posibleng maging regional hub ng aerospace assembly. Pero bago natin himayin yan, lumalalim pa ang kwento. Punta tayo sa ilalim ng dagat. Habang lumilipad ang missiles at fighter jets sa usapan, lumulubog naman ang Italy sa larong hindi pa gaanong naiintindihan ng karamihan, ang undersea warfare. Ang alok ng Fincantieri ay hindi lang submarino. Mas malawak, mas malalim, mas kritikal. Ito ay isang buong network ng subsea drones, sensors, at unmanned vehicles na kayang magbantay sa ating mga submarine cables, gas pipelines, at critical underwater infrastructure.
Kung may gustong manira ng ekonomiya mo, hindi na sila kailangang magpakawala ng missile. Pinuputol lang nila ang cable sa ilalim ng dagat. At mawawala ang komunikasyon, internet, financial systems, halos buong bansa. In an instant, iyon ang mundo ngayon. At ang mas nakakagulat, sinabi ng Italy na kaya nilang i-finance hanggang 100% ng proyekto. Ibig sabihin, handa silang magpautang, magbalikat ng cost, at magtulak ng strategic partnership ng halos wala tayong ilalabas agad na pondo. Pero teka muna. Habang nagiinit ang usapang underwater, may parallel effort na gawin naman tayong credible air power sa himpapawid. The first batch of KF-21, which is originally for the Korean Air Force, ay posibleng mapunta agad sa Pilipinas sa kung anumang dahilan. At malinaw na hindi ito basta-bastang marketing strategy. Bakit biglang willing ang South Korea na unahin tayo kaysa sa sarili nila? Bakit parang gusto nila na in the next 3 years, may advanced fighter jets na ang Pilipinas? Bakit parang ayaw nilang malate tayo pagdating ng critical years ahead? Hindi sila nagsasalita ng diretsyo, pero malinaw ang kilos nila. At hindi lang Air Force ang binabantayan nila. Habang lumalalim ang relationship sa air domain, may kumakatok naman sa pintuan ng Philippine Navy. Dumalaw si Rear Admiral Shin Yu-chuan ng Korean Navy para personal na ipaalala na ang South Korea ay committed pa rin sa pagpapatatag ng PH Navy modernization. Hindi ito simpleng courtesy call. Para itong tahimik na pagpapaalala na nandito pa rin kami at hindi namin kayo iiwan. Kasama dito ang logistic support, training programs, technical assistance, at ang pagpapatuloy ng pag-donate ng vessels at components. Sa madaling salita, hindi lang nila gustong tulungan ang Air Force, gusto rin nilang siguraduhin na may kakayahan ang Navy na sumabay sa anumang mangyayaring maritime tension. Pero bakit sabay-sabay nilang ginagawa ito ngayon? Bakit parang may synchronized urgency? At dito, napapasok ang tunay na twist. Kapag pinagsama mo ang lahat ng galaw, parang nagiging malinaw ang larawan. Ang India ay nagpapalakas sa ating coastal strike capability. Ang Italy ay nagtatayo ng panibagong layer ng proteksyon sa ilalim ng dagat. Ang South Korea ay binubuksan ng pinto para sa jet fighters, naval help, tech transfer, at regional aerospace partnership.
Iba-ibang bansa, iba-ibang interest, iba-ibang technology, pero iisang direksyon. Pabilisin ang pag-armas ng Pilipinas, hindi bukas, hindi next decade, kundi ngayon. Ano ang ibig sabihin nito? Simple lang. Kung ang mga bansang ito ay sabay-sabay na nagmamadali, ibig sabihin may nakikita silang paparating at ayaw nilang mahuli tayo. Mga ka-Pulse Point, minsan, hindi mo kailangan ng classified intel para maintindihan ang nangyayari. Sundan mo lang ang kilos ng mga bansa. Tingnan mo kung sino ang nagmamadali. Tingnan mo kung kanino sila naghahabol. At tingnan mo kung saan nila unang gustong maglagay ng mga armas, sensors, at fighter jets. At ngayong lahat sila ay sabay-sabay na pumupunta sa Pilipinas. Ang tanong lang talaga ay isa. Handa ba tayo? O muli na naman tayong mahuhuli pag dumating ang araw na iyon? Comment your thoughts below.